Suklayan na si Kalbo. <laughs> Ay! Si Kalbo. Chuk, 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 chuk. Oo, ganda-gandang bata yan eh. Sino maganda? Si Zia. Sinong nabatingting? Si Zia. Ganda-gandang bata yan. Sinong kamukha mo? Si Mama, si Papa. Si Papa. Kasi si Mama ay cute. <laughs> Opo. Ano po? Ay, gustong sinusuklayan ng ulo ng baby. Opo. Gusto mo sinusuklayan po ang ulo po ng baby? Hmm? Wala ka naman buhok eh. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Hmm po. Sino po? Ano pong kwento? Hmm? Ano ba ikukwento ng bata? Hmm? Kwento ka po?